Dismayado ang ilang mga mambabatas dahil sa nangyaring insidente matapos banggain ng Chinese Coast Guard vessel ang B R P Cabra ng P C G sa Scarborough Shoal nitong ikalabing dalawa ng Oktubre. Bagamat walang nasaktan, nakapagtamo ang barko ng matinding pinsala na nakaapekto sa operasyon ng Philippine Coast Guard. Ayon kay Deputy Speaker Paolo Ortega, malinaw na bahagi ng teritoryo ng Pilipinas ang West Philippine Sea, batay sa nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea. Giit pa niya na nalalagay sa alanganin at panganib ang mga kababayan nating Coast Guard bunsod ng pag-atake ng China. Hindi lang yan, direktang pagsalakay din umano ito sa soberanya ng bansa. Binigyan din naman ni Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong ang kahalagahan ng agarang pagpapatupad ng Philippine Maritime Zones Act na aniyay mapagtitibay ang soberanya ng Pilipinas pagdating sa West Philippine Sea. Ayon naman kay House Deputy Speaker Jay Khonghun, ang pagtatanggol sa ating karagatan ay hindi lamang tungkulin ng Coast Guard at mga mangingisda, kundi ng buong sambayanang Pilipino bilang pagpapakita ng ating pagkakaisa at dangal bilang bansa. Ipinahayag ng mga mambabatas ang kanilang buong suporta kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasabay ng paninindigang mananatiling handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang mga mamamayan at ang pambansang soberanya. Para sa balitang totoo at laging bago, Nadj Miravalles, Alauna sa Balita, Congress T V.